So nandito tayo ngayon sa Barangay Dawis Sur na sakop nitong munisipalidad ng Carmen. Dahil nga sa pupuntahan natin ngayong araw, itong isa sa mga kilalang lugar sa bahaging ito ng Cebu. Lalo na isa ito sa mga nakatagong yaman ng kanilang barangay. Kaya tara!
Ang Dawis Sur ay isang barangay sa munisipalidad ng Carmen, sa lalawigan ng Cebu. Ayon sa census noong taong 2020, ito ay may kabuuang populasyon na halos umaabot ng 3,000 o kumakatawan sa 5% ng kabuuang populasyon ng munisipalidad ng Carmen. Mahigit sa 100 metro mula doon sa National Highway ay narating natin ang bahaging ito ng barangay na kung saan matatagpuan natin itong kanilang nakatagong yaman.
Base sa napag-alaman natin, mahigit sa 100 taon na nang nagsiserbisyo ang tubigan sa bahaging ito ng Barangay Dawis.
Ito yung nagsisilbing paliguan, labahan at maging potable water ng mga taga rito noong kapanahunan.
Tila ba nagiging isang swimming pool ang bahaging ito ng Dawis Sur. So makikita niyo naman dito sa likuran natin. So makikita natin yung mga naliligo dito at ito na rin yung mga nagsisilbing pinaglalabahan ng mga residenteng malapit sa bahaging ito. So makikita din natin dito ay meron silang pinagkukunan ng maiinom sa bahaging ito. Bukod pa rito, makikita rin natin yung ginagawang ongoing construction sa bahaging iyan. So, kung makikita kasi natin, ano ba talagang mapapansin natin na talagang marami na yung naliligo sa bahaging ito. Kaya para maiwasang madumihan yung bahaging ito na talagang pinagkukunan ng maiinom ng mga taga rito, ay pinagawa nila or kinonstruct nila yung bahaging iyon para sa mga taong maglalaba or maligo sa bahaging ito.
Itong tubigan na nandito sa bahaging ito ng Carmen ay pinaniniwalaan na may tanda na lampas sa 100 taon na mapasahanggang ngayon ay ito pa rin yung pinagkukunan nila ng tubig.
At saka napag-alaman din natin dito na dito naglalaba at naliligo yung ilang mga taga-barko dahil nga sa itong lugar ay malapit lamang sa dry dock ng Danao. Bukod sa napakaganda at kaakit-akit nitong tubig, ay makakasabay mo pa sa pagtampisaw itong mga naglalakihang isda.